Guys, tignan nyo, sobrang lakas ng ulan. Inabot kami dito sa highway. Kasi nagpunta kami ng bangko, meron kami nilakad ng anak ko. Sobrang lakas talaga. Ikot ko kayo, pakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang lakas ng ulan. Umalis kami kanina, nagpunta kami sa bangko, one thirty. Ngayon, ano na, four forty na. Malakas pa rin sobrang ulan. At tingnan nyo kung makikita nyo, talagang hindi nyo na makita sa unahan. Ito na lang, yung sinusundan natin kotse, yan makikita nyo. Pero talagang nagsisiro na siya, oh. Sobrang lakas ng ulan. May bagyo ba? Hindi naman ako kasi nakapanood ng balita kagabi. Ay. Ay, ang lakas. Kailangan talaga mabagal lang ang takbo. Bale, ito lang, ito lang sinusundan natin kotse, yan lang yung nakikita natin. Pero yung mga sumunod na, yan super labo na talaga kasi sobrang lakas. Yung ulan niya parang nasa signal number three. Ganon. Ang lakas talaga as in. Parang bagyo talaga siya, eh, no? Kaso wala akong alam eh. Kasi hindi naman ako nakapanood ng balita nga. Na-car wash na yung sasakyan natin. Ayan, medyo nakikita na natin. Nagliwanag siya ng konti. Pero malakas pa rin ang ulan. Medyo, medyo yung volume ng sasakyan, ayan, bumagal talaga siya. Oh. Kasi nga, syempre, kailangan bagal-bagalan natin ng konti. Gawa ng yung ulan. Nasaan na ba tayo? <laughs> Sabi ko, nasaan na ba tayo? Sa sobrang lakas ng ulan, hindi ko na makita. Mas medyo may liwanag na ngayon kaysa kanina. Pero yung ulan di pa rin nagbabago, malakas pa rin. Medyo humina na ng konti. Sana humina ng konti, no? Para pagdating natin doon sa kanto, may makabili ako ng ano, kasi bibili ako ng mangga tsaka ng ano, pakwan.
Paborito kasi ni Raisin yun eh. Pero hindi ko sure kung mapapakain ko sa kanya bukas kasi malamig. Gawa ng ulan, no? Kasi hapon na dito ngayon eh. Bali bukas niya na yun kakainin. Sa umaga.
Wala pa rin pasok bukas.
Ay! Oh my God, nagulat ako.
Hindi mo.
Pag walang pasok bukas, eh di ano, ganun nga. Kasi kanina walang pasok eh, no? Gawa ng ano.
Kasi sila nga oh.
Na?
Di ba yan?
Bayan? Tumigil na rin ang ulan. Pero hindi ako nakabili ng ano, mangga or ng pakwan. Kasi kanina nung time na dumaan kami doon, umuulan pa. Pauwi na rin kami ngayon, guys. Yan, napakaganda na ng ano, wala nang ulan. Pero madilim pa rin. At alam nyo ba, ngayong time na to, kailan ba pumutok? Pumutok ang Taal?
twenty twenty. January.
Hindi, di ba ngayon meron smog? Ano ba ito?
Oh, may smog. Naglalabas ng smog.
Ah, naglalabas ng smog, ng ano. Kaya medyo madilim. Kita nyo kanina ganun din. Maaga pa. Anong oras pa lang, oh. five twenty. Pero tingnan nyo siya. May dilim na siya ng konti. Dapat yan maliwanag pa yan eh. So, yun na nga.
Taka naman nito kasi.
Inabot tayo dito. Bagal kasi nito si kuya eh. Bagal pumasok dun kaya inabot tuloy tayo sa stoplight. Ah, pwede na. Pwede na. Hindi na rin gaano maano, mabilis matuyo yung ano ng kalsada.